So, ayan guys. Ito yung pinaka papunta sa C R namin. Ayan. Marami kasi kaming sampay guys sa loob. Ayan, dito yung papuntang C R. Ayan. Dito yung pa-C R namin guys. At etong side na to is makukuha rin. Makukuha rin siya. And then, ayan guys, ayan yung sa taas namin kanina. Yan. Yan yung sa itaas namin. Yan, makukuha din yan. Yung hagdan na yan. Itong hagdan na to guys, makukuha yan. Yan. So, ayan. Tapos may kwarto kaming maliit dito sa baba. Ayan. Madilim. Ayan. Meron kaming isang kwarto dito na maliit para sa aming anak. So, hindi ko sure sa sukat kung kasama rin ba to. Makukuha rin ba tong side na to. So, ayan. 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 So, ayan. Unti-untiin natin ang ating vlog para meron tayong mai-content sa ating YouTube channel, MommyFe T V Official Vlog. Ayan. Ipapractice na rin nating i-mention yung ating um, page, no? MommyFe Official T V Vlog. Ayan. Dapat masanay na tayo lagi na, ayan. Please watch my video, subscribe, and like. Hey! Welcome to YouTube channel, MommyFe. Ayan, guys. Ayan. Thank you again for watching. So, uunti-untiin natin yung pagbi-video, guys, hanggat may time tayo. Hanggat hindi pa nasisira yung bahay na to. Ayan. Thank you for watching. Bye!